Sa Luzon, kasama sa mga anggulong sinisilip kaugnay ng pagkakadiskaril ng ilang bagon ng Philippine National Railways kahapon, ang umano'y pagnanakaw sa mga bahagi ng riles. Posible rin daw na lumambot ang bakal sa riles dahil sa init ng panahon. Makibalita tayo kay Sara Hilomen Velasco.
Mag-aalas 7 na ng umaga kanina, wala pa ring tren na dumarating sa Philippine National Railways FTI Station sa Taguig. Hindi ito normal dahil karaniwang alas 6 pa lang ng umaga, dapat ay may mga tren ang dumarating doon. Napilitan tuloy ilang pasahero na sumakay na lang ng jeep o bus para hindi mahuli sa kani-kanilang mga lakad at pasok sa trabaho.
Anong oras kayo sakay?
8:25 po.
Yun, tama lang yun?
Hindi po, delay po yun kasi dapat 7:59 eh.
Delay, kasi puno kasi ang tren eh. <laughs> Daming tao. Second trip lang kami.
Ayon sa pamunuan ng PNR, dahil sa nangyaring pagkadiskaril ng tren sa Makati kahapon, apektado ang biyahe ng tren. Kailangan daw kasing huminto ng tren sa ilang istasyon para bigyang daan ang nasa kabilang riles. May ilang lugar daw kasi kung saan isang linya lang ang nagagamit sa ngayon. Tinatayang aabutin ng 2 araw bago maibalik sa normal ang biyahe ng tren ng PNR, kaya humihingi ng pangunawa ang kanilang pamunuan.
Ang paggalaw nito is not simultaneous, isa-isang unit tayo. Now we have already retrieved one coach, one car, na-mount na siya sa rail and magkakaroon na lang kami ng shunting operations.
Naialis kanina madaling araw ang isa sa tatlong bagon ng nadiskaril na tren. Dahan-dahan itong itinayo gamit ang crane. Kasabay ng ginagawang pagkumpuni sa mga nadiskaril na tren ang paghahanap ng naiulat na nawawalang bahagi ng riles na sinasabing tumalsik daw kahapon. May teorya ang pamunuan ng PNR na may ninakaw na bahagi ng riles. Ayon sa regional engineer ng PNR, araw-araw may naitatalang nakawan ng mga bahagi ng riles sa Nichols Magallanes area. Hanggang 16 na kilo raw ang ninanakaw kada insidente. Kadalasan, isang set daw ng fastening system ang ninanakaw o yung mga bahagi ng nagdurugtong sa dalawang riles. Kaya hindi raw malayong may ninakaw din na bahagi ng riles ngayon kaya ito nadiskaril.
Araw-araw na ginawa ng Diyos, ninanakaw yan. Kaya nung sinabi ni report na wala yan, pinatigil namin yung train operation namin ng more or less 30 minutes. Winilding po namin yan, matagal na po. Eh, sana nga hindi nila kamag-anak yung mga nauntog dyan at saka nagkanda bukol-bukol dyan sa train eh. Para malaman nila na masama yung ginagawa nila.
Gayunman, hindi pa rin isinasantabi ang posibilidad ng rail expansion dahil sa sobrang init ng panahon. Bumabaluktot daw kasi ang bakal sa riles kapag dinadaanan ito ng tren.
Sabi ko doon sa Chief Security Officer namin na makipag-coordinate dito sa Skyway o MMDA kung may mga napulot sila sa area na yan o kaya may na-aksidente na sasakyan dyan. Sa ngayon po, wala pa pong report.
Imposible naman daw na kalumaan ng riles ang sanhi ng pagkakadiskaril dahil agad raw pinapalitan ng mga ito oras na maluma. Pinag-uusapan pa raw ang pagpapaigting sa seguridad sa lugar gaya ng paglalagay ng CCTV at pagbabakod sa mga riles. Sara Hilomen Velasco, Nagbabalita, Pilipinas.